Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lea, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko ay may kasamang takot at kilig, at umaasa akong sa pagbabahagi ko nito, may mapulot kayong aral o kahit konting pag-unawa. 26 na taong gulang na ako, tubong Batangas, pero 4 na taon na akong naninirahan dito sa California bilang kasambahay ng pamilyang Voss. Yes, Voss, as in Voss Tech, isa sa pinakamalalaking software company sa buong Amerika. Ang amo kong si Mr. Nathan Voss, bilyonaryo, matalino, gwapo, pero laging may dalang lungkot sa mga mata niya. Yung tipo ng lalaki na hindi mo agad malalapitan, pero kapag ngumiti, parang nawawala lahat ng problema mo. Si Mrs. Voss naman, laging wala. Palaging business trip, palaging may pupuntahan. May bahay, pero parang hindi na siya bahagi nito. Dati, para akong hangin lang sa bahay nila. Tahimik lang ako, naglilinis, nagluluto, hindi nakikisawsaw. Pero habang lumilipas ang mga buwan, napansin kong mas madalas na si Sir ang kasama ko. Ako na ang pinapasama niya sa grocery. Ako ang tinatawag niyang, "Lea, join me for dinner tonight. I hate eating alone." Sa simula, professional pa rin ako. Pero mahirap pala pag araw-araw mong nakikita ang isang lalaking ganun kagwapo, ganun kabait, at ganun kalost. Hanggang sa isang gabi, maulan, malamig, nasa harap kami ng fireplace. Tahimik. Ako, nagluluto ng instant ramen dahil tinamad na akong gumawa ng elaborate dinner. Siya, nakaupo, hawak ang isang baso ng red wine, habang nagkukwento ng mga alaala niya sa pagkabata, kung paano siya pinalaki ng isang ama na mas interesado sa numbers kaysa sa anak. Tahimik lang ako, pero ramdam ko ang bigat ng mga salitang binibitawan niya. Hindi ko alam kung bakit, pero sa sobrang bigat ng gabi, sa init ng apoy, sa lamig ng katahimikan. Tumigil ako sa paghalo ng noodles, tumingin ako sa kanya. Tinitigan ko siya habang pinipigilan ko ang sarili ko. Pero hindi ko na nakayanan. Ang lalamig ng mata niya pero ang lapit ng presensya niya. "I think I love you, Nathan." Hindi ko alam kung saan galing yun. Hindi ko rin alam kung anong mukha ko nung sinabi ko yun. Pero ang alam ko lang, tumigil ang mundo. Napatingin siya sa akin. Hindi siya ngumiti. Hindi rin siya umiwas. Para bang natulala siya. Para bang may hinahanap sa mukha ko. Ilang segundo lang yun pero para sa akin, parang isang dekada ng kahihiyan, kaba, at pananabik ang naramdaman ko. At sa sandaling yun, alam kong may naramdaman din siya. Hindi niya sinabi, pero hindi mo na kailangang sabihin ang nararamdaman kapag yung tingin pa lang, bumabalot na sa'yo ang buong pagkatao niya.
Pero hindi siya nagsalita. Tumayo siya, inubos ang wine, at iniwan ako sa harap ng kalan. Yun ang simula ng katapusan. Oh, simula ba talaga ng lahat? DJ, paano kung yung bawal, yun pa yung unang beses mong naramdaman na may nagmamalasakit sa'yo? Paano mo pipigilan ang sarili mong umibig sa taong hindi ka dapat mahalin pabalik? At kung ang katahimikan niya ay mas sumigaw kaysa sa isang "I love you," ibig bang sabihin, may pag-asa pa? Aaminin ko, DJ. Matagal ko na tong tinatago. Hindi ito yung tipong malakihang lihim na ikasisira ng mundo, pero ito yung klase ng sikreto na unti-unting sumusugat sa konsensya mo habang pilit mong ikinukubli sa likod ng pang-araw-araw na katahimikan. Nagsimula lang sa maliliit. Pagtimpla ng kape niya tuwing umaga, one cream, no sugar, kasi ayaw niya ng matamis pero gusto niya ng malambot sa lalamunan. Pagsama sa grocery kapag wala si Mrs. Boss, kasi ayaw raw niyang mag-isa. Pag tinatanong ako kung anong mas masarap, almond milk o soy, tinitingnan niya ako sa mata, at parang ako ang sagot sa lahat ng tanong niya sa buhay. Hindi siya madaldal, pero kapag nagsalita, palaging may bigat. Minsan, habang nag-aayos ako ng mga libro niya sa library, sumandal siya sa pinto at sinabing, "Sometimes I wonder if all of this was worth it." Tapos tatahimik lang kami. Ako, nagkukunwaring busy, pero sa totoo lang, pinakikinggan ko ang bawat hinga niya. Emotional affair? Maybe. Physical? Hindi pa noon. Pero yung closeness, hindi siya basta amo kasambahay lang. Parang may kuryente sa pagitan namin na kahit hindi sinasabi, ramdam mo sa bawat titig at galaw. Naalala ko nung birthday niya. Wala ang pamilya niya. Wala ring handa sa bahay, so nag-decide akong magluto ng sinigang gamit ang Asian store ingredients na itinabi ko sa pantry. Hindi ko alam kung tama ang timpla, pero nang tinikman niya, ngumiti siya, yung totoo, yung bihira mong makita sa kanya. Yung ngiti na hindi dahil sa negosyo o tagumpay, kundi dahil sa init ng pagkain at presensya ng isang taong nandyan lang. Umupo kami sa labas ng patio. Maliwanag ang buwan, malamig ang hangin. Tahimik siyang nagkwento tungkol sa tatay niyang sobrang perfectionist na kahit anong gawin niya, hindi pa rin sapat. Halos wala siyang childhood, puro expectations. Kaya raw kahit bilyonaryo na siya ngayon, parang kulang pa rin. Nakatingin lang ako sa kanya. Walang judgment, walang advice, basta tahimik lang akong nakikinig, habang nakalapat ang siko niya sa mesa, hawak ang baso ng wine. Tapos, inabot niya ang kamay ko. Hindi yung tipong hawak na may halong pagnanasa. Hindi pa ganon, pero may bigat. Parang hinahanap niya ng kaunting koneksyon sa isang mundo na palaging malamig.
At sa hawak niyang yon, parang biglang bumagal ang oras. Hindi kami nag-usap, hindi rin kami naglapitan pa. Pero habang nakatingin siya sa akin, na parang sinusuri ang buong pagkatao ko, doon ko naramdaman yung hindi pa kailanman ipinadama sa akin ng kahit sinong lalaki. I felt seen. As in, hindi lang bilang kasambahay, hindi bilang Filipina, hindi bilang empleyado, kundi bilang babae. Buo, komplikado, deserving. At doon nagsimulang gumulo ang mundo ko. Dahil habang mas tumitindi yung koneksyon namin, mas nararamdaman kong delikado na to. Hindi lang sa trabaho, kundi sa puso ko. Kasi paano mo pipigilan ang sarili mong mahalin ang isang taong nagbibigay sa'yo ng atensyon na noon, sa sarili mong pamilya, ni minsan ay hindi mo naranasan? Hindi kami halikan. Wala pang haplos na sobra. Pero sa gabing yun, ang katahimikan ang pinakamainit sa lahat ng bagay na nangyari. At minsan, DJ, yung mga hindi sinabi, yun ang pinaka hindi mo malilimutan. Paano kung yung damdaming pinipigilan mo, yun pala ang pinakatotoo sa lahat? At kung hindi mo na kayang itago, may karapatan ka pa bang umasa, o kasalanan na agad yun? Nang sinabi ko na mahal ko siya, DJ, pakiramdam ko para akong naglakad sa gitna ng kalsada habang paparating ang isang napakabilis na sasakyan, hindi mo alam kung haharanggan ka nito o iiwasan. Tumayo siya agad, tahimik, yung klase ng katahimikan na hindi mo alam kung galit, takot, o gulat. Nakatingin siya sa akin, pero hindi ako tinitingnan bilang amo ang kasambahay. Parang may hinahanap siya sa mukha ko, isang kumpirmasyon na hindi siya nagkakamali sa narinig niya. Tapos umupo siya, dahan-dahan, tila ba sinubukang buuin ang sarili niyang lakas bago magsalita. Sabi niya, "Leah, you don't understand what you're getting into." Walang galit sa tono niya. Pero ramdam ko ang bigat. Yung tipong alam mong may gustong sumabog sa dibdib niya, pero pinipigilan. Ang mga mata niya, yung dati kong nakikitang malamig pero may halong lamang, ngayon, puno ng takot at guilt. Pero sa ilalim nun, may isa pang bagay na mas malalim. Desire. Hindi ko to inaakala, pero ramdam ko. Yung titig niya, para bang gusto niya akong yakapin pero hindi niya kayang gumalaw. Hindi siya umamin. Hindi rin siya tumanggi. Pero may tanong siyang binitawan na hanggang ngayon, tumitimo pa rin sa dibdib ko. Do you think this is love, or just loneliness? Ang sakit, hindi dahil sa tanong mismo, kundi dahil hindi ko alam ang sagot. Pilit kong iniintindi kung anong mali sa naramdaman ko. Hindi ba sapat na minahal ko siya ng walang hinihinging kapalit? O dahil ako lang ang laging nandyan, ako lang ang naging convenient? Gusto ko lang naman na may pumili sa akin. Hindi dahil ako ang safe o ako ang nandyan, kundi dahil ako talaga. Pero sa mata niya, ang naramdaman ko ay isang pagkakamaling pwedeng pagsisihan. Gusto kong sigawan siya na hindi lang ito lungkot, na hindi ko siya nilapitan para lang punan ang kakulangan niya sa asawa niya. Pero napako lang ako sa kinatatayuan ko. At siya, nanatiling nakaupo, nakayuko, parang may mabigat na lihim na ayaw niyang ibunyag.
Sa moment na yun, para kaming nasa pagitan ng dalawang mundo. Ang isa, gusto ng katotohanan kahit masakit. Ang isa, mas pipiliin ang katahimikan para hindi masira ang mundong ayaw na niyang ayusin. Ako yung naiwan sa gitna, pilit iniintindi kung saan ako lulugar. Napansin ko, nanginginig ang daliri ko. Hindi ko alam kung dahil sa lamig o sa takot na baka hindi ko na siya muling makausap sa paraang ganito, hindi bilang amo't katulong, kundi bilang dalawang taong nasugatan ng parehong bagay, kakulangan. Gusto kong sabihin sa kanya, hindi ito dahil sa lungkot lang. Hindi ako nagmahal dahil lang wala akong ibang makakapitan. Minahal kita dahil sa mga parte mong sirang-sira, pero totoo. Pero wala akong nasabi. At siya, tumayo ulit. Lumapit ng bahagya, tila ba may gustong abutin sa kin, pero hindi itinuloy. Tapos, iniwan ako. Tahimik. DJ, paano mo malalaman kung yung pagmamahal mo ay totoo, kung ikaw mismo ang pinagdududahan? At paano mo pipilitin ang sarili mong lumaban, kung ang taong gusto mong ipaglaban ay takot sa pag-ibig mo? Pagkatapos ng gabing yun, para kaming dalawang estranghero na minsan naging sobrang lapit. Hindi na siya lumalapit. Wala nang "Leia, eat with me," wala nang pag-uusap sa veranda habang may hawak siyang wine at ako naman ay may bitbit na tsaa. Lahat naging mechanical. Umaga, tanghali, gabi, puro tahimik. Sa kitchen na lang siya kumakain. Hindi na rin niya ako tinatawag para samahan sa errands. Parang pinutol niya ang mundo naming dalawa. Parang pinutol niya ako. At hindi ko masisi ang sarili ko sa sakit na naramdaman ko. Kasi ako ang nagsabi. Ako ang sumira ng balanse. Pero hindi ko rin pinagsisihan. Kasi sa wakas, may nasabi akong totoo, kahit hindi tinanggap. Tapos isang araw, bumalik si Mrs. Voss. Maingay ang heels niya sa marble floor. Mabigat ang bitbit niyang designer bag. Pero mas mabigat yung ekspresyon sa mukha niya, hindi galit ng babaeng selosa. Hindi rin lungkot ng babaeng iniwan. Kundi galit ng isang babaeng naloko sa bahay na akala niya siya pa rin ang may kontrol. May hawak siyang tablet. Pinababa kami ni Mr. Voss sa study. Ako, parang nanliliit. Siya, tahimik lang. Sabi niya, "Nathan, you want to explain this?" At pinakita niya yung screen. Screenshot ng CCTV sa pantry. Yung moment na hawak niya ang kamay ko. Walang halikan. Walang yakapan. Pero ramdam na ramdam ang init sa loob ng freeze frame na yon. Yung hawak na yon, hindi accidental. Hindi rin inosente. Akala ko tapos na ang trabaho ko. Pinaikit ko na lang ang mata ko. Pero laking gulat ko nang imbes na ako ang pagsalitaan, si Mr. Voss ang tinutukan ng tingin ni Mrs. Voss. "You're fired," sabi niya. Diretso, walang pag-aatubili. Hindi ako makagalaw. Hindi ko alam kung dapat akong matakot, maiyak, o matuwa.
Pero si Mr. Voss, tumango lang. Hindi siya nagpilit, hindi rin siya nagtanggol. Tiningnan niya lang si Mrs. Voss ng diretso, at saka ako. Yung tingin niya sa akin, hindi galit, hindi pagsisisi. Parang tinanggap niya ang lahat. At para bang, sa gitna ng kaguluhan, ako lang ang gusto niyang tandaan. Doon ko lang napagtanto, inamin niya. Hindi niya itinanggi. Hindi niya ako itinanggi. Pero hindi ibig sabihin ako ang pinili niya. Ilang oras lang, umalis siya. Wala man lang paalam. Walang mensahe. Ang iniwan lang niya, ang echo ng katahimikan, at ang alaala ng isang lalaking minahal ko kahit wala akong karapatan. DJ, minsan ba, sapat na yung pinaglaban ka? Kahit hindi ka pinili sa dulo? At paano mo tatanggapin na hindi ka niya ipinalit pero hindi ka rin niya sinama? DJ, gabi-gabi kong iniisip, ako ba talaga ang sumira ng pamilya? O baka matagal nang basag ang salamin nila, ako lang yung naging pagkakataon para makita nila yung mga bitak. Parang ako yung naging malinaw na ebidensya ng hindi na nila matagal nang gustong harapin. Hindi naman ako lumaki sa pamilyang may yakap. Wala kaming, "Kumusta ka na, anak," o "I love you." Ang turo sa amin, mag-aral ka ng mabuti. Huwag kang papalpak, huwag kang pasaway. Walang espasyo para sa luha. Walang lugar para sa kahinaan. Kaya siguro nung naramdaman ko yung kaunting init mula kay Nathan, yung paalala na may nakakakita sa akin, may nakakarinig kahit hindi ako nagsasalita, akala ko agad, pagmamahal na yon. Mali ba yun? O desperate lang talaga ako? Kapag nasanay kang hindi pinapansin, kahit anong tingin, akala mo totoo. Kahit sinong tumabi sa'yo, kahit hindi hawak ang puso mo, basta marunong ngumiti at makinig, akala mo sila na ang sagot sa mga dasal mong hindi mo na maalala kung kailan mo huling binigkas. I confessed, not to destroy. But maybe, because I was tired of being invisible. Pagod na ako sa pagkukunwaring okay lang ako. Na kaya kong maging strong sa lahat ng oras. Pero sa totoo lang, gusto ko lang din naman marinig, kahit minsan, na may pipili sa akin. Hindi dahil ako ang available, hindi dahil ako ang madali, kundi dahil ako lang talaga. Pero ngayon, mas lalo lang akong naguluhan. Kasi pinaglaban ako sa harap ng asawa niya, pero iniwan din akong bitin. Hindi niya ako itinanggi, pero hindi rin niya ako sinama. Pinili niyang aminin ang naramdaman niya, pero hindi niya ako kayang panindigan. Nakakainis, di ba? Kapag akala mo ikaw ang simula ng bago niyang buhay, yun pala, ikaw lang pala ang naging tulay palabas sa dati niyang buhay. Hindi ka destinasyon. Transit ka lang. At alam mo kung anong mas masakit. Hindi siya masama. Hindi ko siya kayang sisihin. Kasi may mga gabing inaalala ko yung mga mata niya habang tinitingnan ako, hindi yun lust, DJ. Hindi rin guilt. Para siyang batang naligaw na sandaling nakaramdam ng tahanan, pero natakot masanay. Kaya ayon, ako yung naiwan sa tahanang hindi ko pagmamay-ari. Sa espasyong pansamantala, sa damdaming hindi sapat para gawing totoo ang lahat. DJ, mali bang hanapin ang init kung galing ka sa panahong puro lamig ang ibinato sa'yo?
At kung nasaktan ko sila dahil sa damdaming totoo sa akin, ako ba ang masama? O sila lang ang hindi handang umamin na matagal na silang wasak bago pa ako dumating? Isang umaga, DJ, may natanggap akong liham. Hindi email, hindi text, hindi kahit sulat sa post-it na iniwan sa ref. Totoong sulat, handwritten. Kulay navy ang sobra, parang mamahaling stationery na may mabangong amoy na hindi ko maipaliwanag, parang pabangong pinapatagal ng alaala. Sa harap pa lang ng sulat, kilala ko na agad ang sulat kamay. Matikas pero malambot, panatag pero may bigat. Si Nathan. Nasa Paris na raw siya. Nagdesisyon siyang manahimik muna. Magsimulang muli sa isang lugar kung saan walang CCTV, walang asawa, walang kasambahay na minahal niya sa maling oras. Pero yung sumunod na bahagi ng sulat, DJ, yun ang nagpabago ng lahat. He knew about the email. Alam niyang may nag-send ng screenshot kay Mrs. Voss. Pero hindi siya nagulat dahil alam na niya kung sino. Andrea. Oo, si Andrea. Ang panganay nilang anak. Yung akala ko hindi ako pinapansin. Yung minsang nahuli kong nakatingin sa akin habang nagluluto ako, pero hindi ako nginitian kahit minsan. Apparently, nahuli raw niya kami one night, yung gabing umiyak si Nathan habang kausap ako sa veranda. Di ko alam kung nakita niya kami o narinig. Basta ang sabi sa sulat, selos daw ang naging ugat ng lahat. Hindi kay Mrs. Voss, kundi sa akin. Dahil imagine mo, DJ, yung atensyon na hindi niya makuha sa tatay niya, biglang napunta sa isang kasambahay. Sa isang katulad kong hindi parte ng mundo nila. Hindi sosyal, hindi mayaman, hindi anak ng CEO. At yun ang hindi niya kinaya. Gusto niyang gisingin ang nanay niya sa katotohanang may nagbabago. Pero sa halip na harapin ang problema, nagpadala siya ng anonymous email. Isang aksidente na planado. At eto pa yung mas mabigat, Mrs. Voss. May ibang lalaki pala sa France. 4 years na. Kaya pala laging wala. Kaya pala kahit kailan, hindi ako nakaramdam ng takot mula sa kanya bilang asawa. Kasi matagal na rin palang may limit ang relasyon nila. Pero para hindi siya ang masisi, ginawa niya akong scapegoat. Mas madaling saktan ng kasambahay kaysa aminin na ilang taon na siyang nandadaya. So ako pala yung naging panggising sa isang pamilyang matagal nang natutulog sa piling ng kasinungalingan. Ako pala yung naging saksi, hindi salarin. Ako ang naging biktima ng damdaming bawal, pero totoo. Ang tanong ko ngayon, DJ, kung ang pag-ibig ay dumating sa maling oras, pero dala nito ang katotohanan, mali pa rin ba ito? At kung minsan, ang kasalanan mo lang ay ang magmahal sa taong matagal nang hindi minahal, karapat-dapat ka bang parusahan?
Hindi ko siya sinamahan, DJ. Hindi ako sumakay ng eroplano, hindi ako nag-impake ng suitcase, at lalo na, hindi ko isinama ang puso kong dati, agad na sumusunod sa kahit sinong marunong magmahal ng kaunti. Nagstay ako dito, sa Long Beach, sa maliit kong apartment na may pilang paint sa kisame, pero may katahimikang hindi kayang bilhin ng mansion. Nag-enroll ako sa isang online course para maging certified caregiver. Kasi gusto ko pa ring tumulong. Gusto ko pa ring mag-alaga. Pero this time, may boundaries na. Hindi ako aalaga para lang mapansin. Hindi ako magiging mabait para lang mahalin. Mag-aalaga ako dahil kaya kong magmahal, pero hindi na ako mawawala sa sarili ko sa proseso. Si Nathan, nasa Greece, tumutulong sa mga refugees, naging simpleng tao. Wala na yung branded suits. Wala na ring boardroom meetings. Nagsusulat daw siya ngayon ng libro tungkol sa starting over. Minsan, nagpapadala siya ng email, short, simple, minsan may picture ng sunset, o ng bata sa kampo na may hawak na laruan. At alam mo, DJ, hindi namin kailangang magsabi ng "I miss you." Kasi alam naming pareho na hindi yun ang mahalaga. Hindi kami naging magjowa. Hindi rin kami nagtapos na magkaaway. Walang drama, walang closure na may iyakan sa airport. Kami yung almost na alam naming hindi kailangang ituloy. Kasi minsan, sapat na yung naging parte kayo ng kwento ng isa't isa kahit hindi kayo nagtapos sa huling pahina. At ako, hindi ko masasabi na buo na ako. Pero natututo na akong buuin ang sarili ko, hindi dahil may darating na magmamahal, kundi dahil gusto ko na talagang makilala ang Lea na hindi takot maiwan. Ang Lea na hindi na nagmamadaling mapansin. Ang Lea na marunong huminga ng hindi naghihintay ng sagot mula sa ibang tao. Kasi DJ, ngayon ko lang talaga natanggap na hindi mo kailangang mahalin pabalik para masabing may halaga ka. Minsan, ang halaga mo ay nasa tapang mong magmahal kahit walang kasiguraduhan. Sa lakas mong aminin ang nararamdaman mo kahit walang kasiguraduhang masusuklian. At sa kakayahan mong tumalikod, hindi dahil sumuko ka, kundi dahil sa wakas, pinili mo na ang sarili mo.